Dalawa na ang patay sa pagsabog sa paggawa ng baril sa Marikina na ayon sa investigasyon ay dahil umano sa mishandling ng sensitibong kemikal. Ang kumpanya naman nangako magbibigay ng tulong sa pamilya ng mga biktima. Nakatutok si Maki Pulido.
Sa pagsabog sa loob ng planta ng gun manufacturing company na Armscor sa Marikina City, dalawa na ang nasawi, isa ang sugatan. Sa pagpapatuloy ng investigasyon ng pulisya, tinungo na ng PNP Explosives and Ordnance Team at ng Chief of Police ng Marikina ang planta kanina para panoorin ang CCTV footage ng insidente. Kwento ni Marikina Chief of Police Colonel Geoffrey Fernandez, base sa footage, mula sa katabing mesa, nililipat ng isa sa mga nasawing empleyado ang container ng primer mixture sa kanilang work table. Biglang sumabog ang container pagkalapag nito sa mesa. Naputulan ng mga kamay ang may hawak ng container at napuruhan sa dibdib ang katabi niyang kapwa-empleyado. Pareho silang nasawi. Dahil may shield sa gitna ng work table, nakaligtas ang isa pang empleyadong nasa harap nila. Highly sensitive daw ang mga kemikal ng primer mixture, isa sa mga sangkap sa paggawa ng mga bala ng baril. Posible raw na napalakas ang paglapag sa container na naging sanhi ng pagsabog.
Ang sabi ng EOD, possible mishandling of mixture due to high sensitivity due to impact doon sa paglapag niya. Kung napalakas yun kasi yung impact and sensitive yun.
Sa inisyal na investigasyon, sabi ni Colonel Fernandez, sumunod sa safety protocols ang Armscor base sa kanilang nakita.
Sa Armscor, wala yung liability kasi nasunod naman ng safety protocols and international standard.
Aminado ang Armscor na delikado at sensitibo ang proseso kaya naman daw mahigpit ang kanilang ipinatutupad na safety standards. Dinisenyo raw ang maliit na kwarto para makontain ang pagsabog. Tutulungan daw ang mga biktima ng mga regular employees ng kumpanya.
One of them had children. I will make sure the children are taken care of till they're grown-ups. At least, minimum.
Tumanggi munang magpa-interview ang misis ng isa sa mga nasawing empleyado. Anak naman ni Irma Rubiales ang nakaligtas sa pagsabog. Nabasag daw ang eardrums ng anak na tumanggi rin munang humarap sa media. May halong takot na raw ang pamilya sa pagbalik trabaho ng anak.
Sabi nga nung asawa niya, eh, wag na daw, <laughs> natatakot na siya.
Na-discharge na sa ospital ang kanyang anak at patuloy na nagpapagaling. Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido nakatutok, 24 Oras.